Magandang umaga mga kabubuyog! <laughs> Andito tayo sa Malolos, Bulacan. Pupuntahan natin yung as usual, Malolos Station Site, saka yung launching gantry sa may Bulihan. Titingnan natin kung ano na nga bang kaganapan doon. Samahan niyo ako mga kabubuyog, liparan natin ang Malolos Station Site. Yan mga kabubuyog, medyo may katagalan tayo nung huli <laughs> tayong nakagala. Ayan, may mga ambulansya. Ano kayang meron? Tulad ng sabi ko kanina, pupuntahan natin ang Malolos Station Site saka yung launching gantry sa may Bulihan. Titingnan natin kung ilang pan na lang ang natitira na nilalatagan niya ng segment papunta dito sa mismong station. Nga pala mga kabubuyog, shout out sa mga nagko-comment sa atin. Ilalagay ko na lang ulit. Pero meron tayong special mention. Nung nakaraan kasi, nagkaroon ng Brigada Eskwela. Nagkalap kami ng mga sponsor, ganyan. Eto yun. So, yung sponsor na yun para sa estudyante, para sa mga bata. Para bang ano siya, yung ayuda para sa mga gamit ng mga bata or gamit para sa pag-aaral ng mga bata. Nag-post tayo noon, ginamit natin ng isang media platform. Nag-post tayo and nag-send tayo sa mga malalapit nating kaibigan. So yun, at merong nag-comply. Shout out kila Ma'am Michelle and Sir Marwin. Dati ko silang mga colleagues, dati ko silang mga co-workers sa isang bangko. So sila yung nag-comply. Nakakahiya man, pero ito lang yung tanging paraan para ma-address ko sila. Kasi hindi ko alam kung paano ba ako magpapasalamat. Although nakapagpasalamat na ako sa kanila, pero thank you, thank you, thank you pa din. Malaking bagay yun para sa mga bata. Malaking malaking tulong yun. At least may mga ano tayo, may mga school supplies, gamit sa school, gamit sa room nila na mabibili or may ilalagay doon. So yun. Thank you, thank you mga kabubuyog. <laughs> Thank you sa dalawang malalapit nating mga kaibigan. So bukod doon, syempre ilalagay natin yung mga masugid nating mga commenters. Matagal-tagal na rin yun eh. Hindi ko na matandaan kasi ang ano natin, natigil tayo mula nung nagkaroon ng bagyo, naging maulan, hindi tayo makalipad dito sa Bulacan. Ang nai-edit lang natin is yung Baguio kasi nung nakaraang month pa yon, Nung nakaraang gala pa natin yon. Etong Bulacan, di tayo masyadong nakakalipad dito. Pero, eto na nga, nandito na tayo sa kalsada. Nandito na tayo sa MacArthur Highway. Eto na yung kinakabahan na naman ako kung <laughs> paano nga ba lilipad si Bubuyog. Sana oh, hindi maulan kasi makulimlim. Anyways, pupuntahan natin ngayon ang Malolos Station site. Titingnan natin kung ilan na bang roof panels ang nailalagay. Titingnan natin mula sa itaas, mula sa exterior, kung ano na nga bang pagbabago mula nung huli nating updates. Although, nakikita naman natin sa mga post ng mga kapwa nating drone pilots, kapwa nating vlogger na nagko-cover nitong NSCR, kahit papaano may improvement pa rin naman. Kahit nagdaan ng Bagyong Carina, nag-uulan, tuloy pa rin ang paggawa nila. Ngayon, ipapakita ko na lang sa inyo kung ano ba makikita ni Bubuyog mula sa itaas. So, yan. Nandito pa rin tayo sa MacArthur Highway. Approaching na tayo ng STI Academy. Nasa bandang kanan yon. Medyo moderate yung traffic kasi may pasok na, umpisa na ng classes ng mga estudyante. Dire-diretso lang tayo. Itong binabaybay natin. Nasa kaliwa, kung mapapansin nyo, nandyan ang viaduct. So galing tayo ng Guiguinto, papunta tayo ng Malolos. Ito Malolos na to eh. Dire-diretso lang. Ang tagpos nito, dun sa may flyover, makikita na natin yung Malolos Station site. Yan ang gala natin. Biyahe pa, biyahe! Ayan mga kabubuyog, nandito na tayo sa tapat ng Robinsons Malolos. Medyo may karamihan ng sasakyan ngayon. Hindi katulad dati na dito sa part na to, paglagpas mo ng Robinson, saka ganito kaaga, eh dire-diretso na yung biyahe. Okay lang naman, ganyan talaga eh. Weekdays kasi ngayon. Pagkahatid natin kay Mrs., diretso tayo dito. Tinanong ako kung saan pupunta. <laughs> Sabi ko Malolos kasi walang madilim na kalangitan doon. Sa Bocaue kasi kanina medyo kumukulog-kulog, tapos ano, makulimlim. Sobrang lawak ng ano, kung makikita nyo, ayan sa likod oh. Oh, 'di ba? Madilim doon banda. So papunta doon yung namumuong sama ng panahon. <laughs> Andito na tayo malapit sa Malolos Flyover. Matatanaw na natin ang station site ng Malolos. Nung nakaraan nga pala may sumabit na naman dito. Hindi kasi sila aware na may clearance ito na 2.4 meters lang. So yung mga truck, lalo na yung mga close van, hindi nila na-anticipate na sasayad sila. So yun, nag-cause ng malalang traffic. Sa kanong Bagyong Carina, etong flyover, nilubog. I mean, <laughs> nilubog. Yung gilid, yung magkabilang side dun sa ibaba is binaha siya. So yan mga kabubuyog, natatanaw na natin dito ang Malolos Station site. Hindi natin alam kung ilan namang roof panels ang nailalagay. I-assess muna natin dito sa baba. Titingnan natin kung ano ba makikita sa baba as usual. Yan, bago natin paliparin. Ayun, malapit na. Meron ng ano, roof panels dun banda. So siguro mga 3 or 4 na lang, 5. Dito kasi matatanaw nyo, ayan oh, yung sa gilid naman, sa Side panels naman, mukhang complete. Ay, hindi pa. Doon banda, hindi pa. Yan ang kaganapan dito. Titingnan natin kung nasa na ba yung launching gantry. Gawin muna tayo doon. Ayan, stoplight na naman. <laughs> Swerte ko naman si stoplight. Stop na naman. Ayan mga kabubuyog. Ayan ang makikita dito sa exterior ng Malolos Station site. Tapos meron silang ano, doon banda, walang screen. Yun yata yung kakabitan ng ano, wall panels. Ayan, naghahanda na. Meron na ring ano, scaffolding sa itaas. Siya yung tutungtungan ng mga gumagawa para kabitan ng roof panels. Andito tayo sa tapat ng Kapitolyo ng Malolos. Gagawi tayo doon, titingnan natin kung nasaan na nga ba yung launching gantry. Ayan mga kabubuyog, andito na tayo sa ating friendly neighborhood Pure Gold. Nakapagpaalam na tayo, titingnan natin kung saan pwede magpalipad dito. So ayan mga kabubuyog, andito na tayo. Tanaw ko yung ano, yung launching gantry mula dun sa, ewan ko kung nasan tapat na siya. Titingnan natin kung mapapaabot natin si Bubuyog dun. Tapos ito yung, kung makikita nyo, ito yung viaduct. So dire-diretso lang dun, andun yung station. Titingnan natin kung aabot pa rin si Bubuyog dun. Maganda panahon, mukhang okay naman, makakalipad tayo. Ano pang hinihintay natin? Bubuyog, lipad na!
Ayan mga kabubuyog, naliparan na natin ang Malolos Station site. Naparating natin doon sa launching gantry. Ngayon pupuntahan natin yung launching gantry ko. Titingnan natin kung saan nga ba siyang exact location na ngayon. Kasi nung nakaraan, nasa tapat siya ng home, parang builder's warehouse. Pupuntahan natin. Biyahe pa mga kabubuyog. Malapit lang. Pero nung nililiparan kasi natin mula doon sa Friendly Neighborhood Puregold, eh medyo <laughs> nawawala-wala yung signal. Kaya medyo itinaas ko ng konti. Ayun, na-revive naman. Yan ang kaganapan dito sa Malolos. Yun nga palang station site, tatlo or dalawat kalahating roof panels na lang ang hindi pa naikakabit. Yun ang update natin. Tapos yung sa gilid naman, side roof panels, eh halos makukumpleto na yung magkabila, di ba? Kung nakita nyo, pang world class talaga yung bubong niya. Nakita ko, parang may nakita kong gano'n na gawa sa SM. Parang merong roof deck yung SM North or ewan ko sa ibang SM kung meron din. Pero gano'n ang gamit nila eh. Ito ang launching gantry dito sa Bulihan at lumagpas na siya doon sa nandito na siya sa tapat ng Shell Station. So makikita nyo, ayan siya. So niliparan natin siya kanina, inikutan natin. Medyo nawawala-wala yung signal, kaya isang pasada lang yung ginawa natin. Then binalikan natin yung station site. Tiningnan natin doon sa kabilang side naman kung anong makikita natin. Sa ngayon, walang gumagawa. Hindi ko alam kung maaga pa siguro, magsi 7 pa lang or 7:15. So, yan ang kaganapan mga kabubuyog dito sa Malolos Station. So, hanggang dito na lang muna mga kabubuyog. Sa mga hindi pa nakakapag-subscribe dyan, huwag kakalimutang pindutin ang subscribe button, mag-comment, pati na rin ang notification bell para ma-notify kayo na merong bagong gala, bagong lipad, bagong update si Galang Bubuyog. Thank you, thank you!
Thank you for watching this video. Please subscribe to my channel. Click the like button and the notification bell down below. Thank you.